Hi guys. Good morning. Maulan pa guys. Diyos mio. Kaya guys, oh, maulan. So ngayon guys, ako'y naglalakad sa ibabaw ng ulan. Maulan guys. Maulan na Sevilla guys. So, umalis na ako ng bahay, kinaamo, at wala rin naman gagawin. Natulog ang aking mga alaga. So, minabuti ko pang umuwi ng aking apartment. Ayan, maulan. Hindi na ako sumakay guys. Lakad na lang ako guys, lakad. Lakad tayo guys. Hindi tayo ngayon sasakay. Maglalakad tayo. Ayan guys. Maulan. Guys, kahit maulan guys, tingnan nyo ang haba ng pila papuntang katedral. Marami pa rin tao. Guys, oh. Papuntang Alcazar. Marami pa rin tao guys, kahit umuulan. Ayan, oh, ang paligid ng ano, madaming tao guys. Yung sasabihin mong naulan, walang tao, nako. Guys, ang Sabado de Gloria dito sa amin, kahit naulan, dagsa ang mga turista. Guys, nakakatuwa naman dahil kahit sabihin mong umuulan, marami pa rin mga turistang dumadayo dito guys. So yan guys. Di ba? Lahat nag-e-enjoy sa ulan. Dagsa ang mga turista guys. So guys, nandito ako ngayon sa may Puerta Jerez. Ayan, bukas pa rin ang bar. Kahit umuulan guys. Ayan oh. Dito sa Puerta Jerez, medyo konti lang ang tao. Mga grupo-grupo na po ng mga turista nandito. Dito sa may Puerta Jerez. So yan guys, meron pa rin mga mga kalesa dito nag-aabang sa mga turistang gustong mamasyal. Rain or shine.
Ayan. Dito po ako ngayon sa may Puerto Jerez. Ayan po ang Torre de Oro. Ayan. Dahil nga ano, malapit na ang perya, may mga tinda-tinda dito guys. Ayan. O, diba? Ah, kakaunti na yun ang tao guys sa Puerto Jerez. Nandito ako ngayon Puerto Jerez Metro. Nilakad ko na lang kasi malapit lang naman ang bahay ko. Mula sa bahay ni amo ko sa aming apartment. Ito na ako ngayon guys. Lilipat na tayo papuntang apartment. Ayan. Liban tayo guys. So ngayon dito sa lugar ko ay kakaunti ang mga turista. Ilan-ilan lang po ang mga naglalakad dito sa tulay ng ano, may Torre de Oro. So, liban tayo guys. Nandun lang ang apartment ko. Sa may stoplight ko sa kabila. So yun guys. Maulan pa rin. Yung iba mga nakakapote. Tayo ay basang-basa na ang sapatos. So liban na tayo guys. Diba? So, yan lang. Maulan. Hi. Maulan. Masarap matulog. Yan ang mga grupo ng mga turista guys. Yeah. Ha, naglalakad po ako ngayon sa gitna ng ulan. <laughs> So yun guys, ito na lang makikita nyo ngayon. Tahimik. Walang ganong turista. Ang tubig. Yan ang aming ilog. So kaunti lang tao ngayon guys dito sa pinaka ano, busy road. Ang Rio namin ay ganito, tahimik, maulan. Masarap kumain guys. Masarap ngayon, nakakagutom ang ulan guys. <laughs> Tahimik, no? So yun guys, malakas ang ulan. Palakas ng palakas. Guys, oh. Ito ako ngayon sa may Rio. Malakas ang ulan. Ay! Kalungkot ang mga, mga ano, malungkot ang daan ngayon. Dahil wala silang makitang tourist dito na nag-ano, nagsisailing boat. So yun.
Ayan guys. Dito na lang ako guys. Kasi maulan na guys. So ito naman yung mga churrosan, oh. Churros kayo dyan. Fresh churros. So hanggang dito na lang guys. Doon ako liliban sa kabila. Bye-bye! Happy Sabado!